Nagulat ako rito sa sa pinakita ni Kuya, taga Maynilad. Nakita ko yung video ko. <laughs> In-upload pala ni Jawo agad to. Di ba umalis na siya? Pinamigay ko na rin yon.
May sakit ako sa puso.
Ano sana ang gusto niyo mangyari kung kayo mapapansin ni Boss Jawo?
Bigyan niya ng pandagdag na puhunan. Gusto ko magtinda ng ibang ano eh.
Hmm, shout out kay Boss Jawo. Baka napapanood niyo po ito. Si Kuya ay palaging nagtitinda pala sa harapan ng store niya.
Yan, palakad-lakad lang dyan. Aga hanggang alas tres ng hapon.
Hanggang kung sakasakaling mapansin ni Boss Jawo yung comment mo, ano ba ang gusto niyo sabihin sa kanya, Kuya?
Yun sana, oo, pang ano, dahil para makabili ako ng paninda na iba pa. Para lumaki-laki yung kita ko kasi
Hmm. Uh, magkano ang tubo mo rito?
uh, twenty isang pera.
Mga twenty. Pangilan na ako sa bumili?
Labing tatlo.
Bah, malaki na rin yun ah.
Ah, sixty na.
two sixty.
Nakalibre pa ng tanghalian.
Ah, nakali nakalibre, yan po ay handog ng biyaherong ligaw. Binigyan ko si Kuya ng pananghalian. Nakita ko yung comment niya. Kasi sabi niya, boss, bilhan niyo naman akong pangkabot. <laughs> Kaya pinanap po talaga si Kuya. Hindi ko talaga bininta yung isa na yan.
<laughs> Kanina,
Ano ba kayo na-uwi, sir? Kasi, ah, sa saging.
saging.
May sakit pa kayo sa puso, ah.
Meron din ako ano, <clears throat> enlarged pro, ano yung enlarged prostate gland, ano, uh, forty-three grams. Ihi ako ng ihi sa gabi, konti lang. Sir, maraming salamat dito ah.
Sa...
Ano lang, praying.
Oo.
Tsaka samahan ng tiyaga, sipag.
Oo.
Kapag may tiyaga, may nilaga.
Oo.
Tsaka pag lumalaban ka ng patas sa buhay, mas lalo kang pagpapalain.
Medyo wala kang, ano, sa tanghali. Punta ka lang sa akin. Dito lang. Kasi sarili kong luto yan. Sige po.
Kaya ingatan.
Salamat po.
Ingat, ingatan po kayo ng Diyos.
Salamat. Ito, bumili tayo ng isang pirasong pangamot kay Kuya. Ito po, simula po rito sa Jollibee Casimiro, dito po sa may stoplight. Ito po papuntang B F Resort. Yung pakanan po papunta C A, tapos pagpadiretso papuntang Zapote. Mula po dito sa Jollibee, uh, daanan po ng bus. Ito po, pupuntahan po natin. Para po sa mga nagtatanong kung saan daw ako nakapwesto. Ito po. Ituturo ko po sa inyo. Oh. Ito, no, ito po yung stoplight. Stoplight. Then siguro mga one hundred meters. Ito po yung pinakang pa, ano bang tawag dyan? Yung daanan sa ibabaw. <laughs> Ito po yung pwesto ko. Ito po yan, oh. Yan. Yung K F C po na yan ay landmark po ninyo. Papunta po rito sa aking pinagtitindahan. Ito po. Liliko na po tayo rito. Nakikita niyo po yung Tokyo Tokyo na yan, oh. Diyan po tayo naka uh, base sa mga pupunta po. Ayan, K F C, then dito po yan. Dito po tayo sa Tokyo Tokyo. Yan po, yan po yung mismong pwesto natin. Dito.
Chicken pastel sir, may kanin sir. May kanin po at saka ulam. Chicken pastel po, ito po. May ulam na po yan. thirty lang po. Hindi na kayo mananghalian ng ano, thirty pesos. Pwede po kayong kumain dyan sir. Pag kakain po kayo, may may lamesa. May ginawa po tayong lamesa. Yan. Yan po ay ditiklop tulad po nitong isa. Ito sa kabilang side. Sir?
Kasama mo ako sa vlog.
<laughs> Isama ko rin si sir sa vlog. Shout out kay sir. <laughs> Salamat. <laughs> thirty lang po. Sandali lang sir ha. Meron po. Sir, ito po. Isa sir sa'yo. Dalawa. Sige po sir, uh, send niyo po sa Gcash sir. Ano ba? Pre, gawin mo ng tatlo para may libre kang ganito oh. Panghimagas ba?
Sige, tatlo.
Tatlo.
Nahiya naman ako sa'yo, kuya eh.
Ha? Ito po sir ah. Okay na. Ito po, sige. Salamat po sa lahat ng mga nabili ng aking pastel. Umuulan. Sa mga nagtatanong po kung saan tayo nakalocate, nandito po tayo sa may Alabang Zapote. Ito po yung setup na ating motor. Yan o. Kaya nyo po, kapag halimbawa ititiklop natin, ganyan lang po yung kapag isasarado mo siya, ganyan lang makasimple. Tapos ilalak mo lang siya rito. Ayan, ganun kasimple. Para po may idea kayo kung gaano po karami yung pastil na ilalagay natin, ito po yung ginagamit natin. Isang puno po dyan ang ilalagay po natin sa ibabaw nito. Ito po yung setup ng pastil with egg with leche flan. Napansin po ni Boss Jawo. Ngayon wala pa itong pastil. Ilalagay pa lang po natin yung pastil. Mayroon din po tayong setup ng tig forty pesos. Yung isa po ay itlog ang nawawala. Yung isa namang setup po ng forty ay leche flan naman po yung nawawala. Kaya dalawang klase po yung ating tig forty pesos.